Grabe guys, kaduha guys ba. Samtang nag-aatras siya ba, kalit ra katagak ng ano? Wa gyud maunsa ang kining niya ba no, nahulbot lang. Yawa ano eh. Tagak rag pinakalit ba.
Apa ni kargahan tulo na kabuok tulang na.
Yawa tong naikarga no.
First time practice.
Ah. Dito yun dito. Na. Ah, di lupad na. Kanaw. Drai drai butang oh kanang iyang beam.